Halina't pag-usapan natin to mga idol. Ngayon nga ay tapos na ang FIBA World Cup 2023 kung saan ay nasungkit naman ng bansang Germany ang pinakaaasam ng marami. At ito ang world champion matapos nilang manalo sa bansang Serbia sa score na 83-77. At sa pangubo na yan ng dating NBA former Lakers na si Dennis Schroeder na sa ngayon nga ay nasa kupunan na ng Toronto Raptors, na magiging parte talaga ng history na kung saan nagsimula din ang FIBA World Cup noong pang 1950 na ginanap mismo sa bansang Argentina. Pero ang tanong ay, ano ba talaga ang prize kapag nanalo ang team sa FIBA World Cup Finals, kung bakit ganun na lang sila kung magpalakasan ng lineup? Sa FIBA World Cup nga ay hindi talaga direktang nananalo ng cash prize ang champion na team, pero sa pamamagitan yan ng bonus para sa mga player. Sa FIBA World Cup kasi ay mayroong tinatawag na player pool na kung saan nga ay hinahati ito simula sa nakapasok sa finals hanggang sa 30 place na ang nagde-decide nga ay ang FIBA kung paano sila hahatiin. Nakatulad noong 2019 ang allocated player pool ay nasa around 15 million. At ang nanalo sa FIBA World Cup Finals ay nakakuha ng $2.5 million na share. At habang ang second naman ay may $1.5 million, sa third and fourth place naman ay parehong tatanggap ng tag $1.2 million US dollars, at ang fifth at sixth place ay may parehong tag $800, habang yung $550 naman ay mapupunta sa 9th to 16th place at panghuli ay ang $200 na para naman sa 17th to 32nd place na hinati naman sa 15 player. Na hindi katulad sa NBA ay tumataas talaga ng yearly dahil sa inflation. At bukod pa dyan ay kasama na rin ang gold medalist at Naismith Trophy na nagkakahalagang $15 na ito nga ay kinuha din sa mismong pangalan ni James Naismith, ang inventor noon ng basketball. Pero dati noong 1950s ay wala pa talagang prize money na ang tanging pinaglalabanan lang talaga noon ay ang titulo, pero pagpasok ng mga taong 80s ay nilagyan na nga nila ito ng premyo upang mas makilala at marami pa ang sumali. Nasa ngayon ang prize na pwedeng makuha ng bansang Germany ayon dito sa report ay meron silang almost €3.2 million prize money na mas malaki ang value kumpara sa USA, ngunit mas malaki pa rin ang perang nakuha ng 2019 FIBA World Cup noon. At ang €3.2 million ay katumbas ng 32 national team at ang bawat kupunan ay bibigyan ng tag €50,000, habang ang unang 16 team na pumasok sa elimination round ay tatanggap naman ng €100,000 mga idol. So good luck na lang sa Gilas Pilipinas para sa Asian Game na gaganapin naman sa China na magsisimula na rin ngayon September 23 at matatapos ng October 8, 2023. At dahil bago na nga ang coach ng Gilas Pilipinas mula kay Coach Tim Cone ay karamihan sa lineup ngayon ay puro bago na rin ang player na makikita natin na ang ilan nga dito ay dati na rin nakapaglaro sa national team katulad nina Terence Romeo at Calvin Abueva.